Mga kagabay, magandang, uma- magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasa hanggang, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, aminin natin na halos lahat tayo ay mayroong iisang gusto. Ha? Isa ang nais natin sa buhay na ito. Lahat tayo. Isa't, bawat isa sa atin. Ayan ay ang tinatawag nating feeling of importance. Ah, yung mararamdaman natin ang ating halaga. Ang tayo ay pinahalagahan ang ating kapwa. Halimbawa, sa isang pamilya, sa isang mag-anak, huwag muna tayong lalayo. Sa sarili muna nating tahanan. Kung ang isang anak ay binibigyan ng pansin ng kanyang mga magulang, ng kanyang mga tiyuhin, ng mga nasa kanyang kapaligiran, para siyang mahalaga, para siyang importante, maganda ang pananaw ng, ta- ng batang yan. Ngunit kung parang hindi siya, parang, parang bang wala siyang silbi sa loob ng tahanan, ma-isolate siya. Maiba ang kanyang pag-iisip. Kasi tayong lahat, maski sa ating pag-aaral, minsan nga, eh, may mga teacher na sinasabing, huwag na natin tawagin yan sa restitution, bobo naman yan. Mali yan. Kailangan bawat isa sa atin, ano man ang ating propesyon, pahalagahan natin ang isa't isa. Ituring natin ang lahat na may silbi, walang diskriminasyon. Naalaala pa natin. Siguro, hindi natin ito makakalimutan. Nung tayo ay isa pang working student, na nag, habang nag-aaral tayo, nagtatrabaho tayo, doon tayo mismo nagtatrabaho sa universidad na ating pinapasukan. Hindi na natin iano kung ano ang mga ginagawa natin. Ngunit isa sa ating isa sa ating mga nagiging tungkulin ay ang uh, magiging uh, head tayo ng General Services sa universidad.
General Services. Kasama na ang ating nasa ilalim natin, ang mga janitor, ang mga electrician, yung pinakamababa. Minsan, eh, bata pa isang working student na janitor, umiiyak, nagmumukmok doon sa ating opisina nang dumating tayo. Eh, tinanong natin, oh bakit? Ano bang nangyari? Sinabi niya na minura, binulyawan siya ng isang din. Binulyawan siya. Tinatanong siya natin kung ano talaga nangyari. At nakita natin na walang kasalanan yung bata. Pinuntahan natin yung din, kinausap natin. Nagpaliwanag tayo. Abay, ang kasagot-sagot ng din, may janitor lang naman yun. Bakit? Ano bang halaga ng taong yan, ng batang yan? Kaya, hinarap natin yung din. Kahit mababa tayo sa kanya, mayaman siya, matibay siya doon sa loob ng universidad, hindi tayo natatakot sapagkat nasa tama tayo. So sinabi natin sa kanya, alam mo sir, mag-sir sir na ang tawag ko sa iyo. Alam mo sir, kung ikaw papalya ka sa trabaho, kahit isang buwan, maayos ang opisina mo. Kung ikaw ang papalya, maayos ang opisina mo, muli kang papasok na maayos ang opisina mo. Wala kang problema. Pero subukan mo, kung ang isa mong janitor, ang tagapaglinis ng iyong silid, ay mawala, a-absent. Sino maglinis? Ikaw? Kayo? Kayong mga nakakurbata? Abay, huwag nating hamakin ang mga janitor. Sapagkat ang isang janitor, maaaring magkunyaring isang manager. Pero ang isang manager, hindi magawa ang trabaho ng isang janitor. Abay, galang natin yan. Iyon ang sinasabi natin, feeling of importance. Sa anumang samahan, Rotary, Kiwanis, Lions, o anumang samahan, anumang asosasyon, kailangan ang bawat isa pahalagahan natin. Sapagkat kung ang bawat isang membro kinikilala ang kanyang halaga sa isang samahan, magtrabaho siya ng maayos. Ibigay niya ang kanyang puso sa kanyang ginagawa. Pero kung halimbawa, utusan lamang natin, hindi maganda, hindi maayos ang ating pagka-trato sa kanya. Hindi natin pinahalagahan ang kanyang magiging kontribusyon. Wala tayong expectation na maganda. Lahat tayo. Lahat tayo may isang feeling. Feeling of importance. Ang maramdaman mo na ikaw ay pinapahalagahan ng iyong kapwa.
Masaya ka. May, mayroon nga tayong nakausap na isang dance instructor. May, may edad na siya. Pero makikita mo siya, eh, maganda pa rin yung kanyang mga indak. Ha? Talagang nandyan pa yun. Minsan, nakausap siya natin sapagkat uh, doon sa mall na ating napuntahan, kasama niya yung isang dance instructor, mayroon silang inihandang uh, dance uh, tutoring. Doon sila nagsanay sa, sa mall na yun sa itaas. Matapos silang mag-practice, sabi natin sa kanya, "Brad, hindi pa rin nawala yung ano natin ah, galing sa pagsayaw." Alam mo, napakaganda ng sagot niya. "Alam mo, Ka Egay, kapag ka ako ay umiindak at may nakita akong nanonood, at lalo na ngayon, nagbigay ka ng magandang komento, muli akong nagiging bata, lalo akong magiging magaling sa pagsayaw." May edad na siya. Hindi ko inasahan na ganun pa rin siya kagaling. Lalo na yung mga cha-cha, mga rumba, magaling pa rin. Pero, ewan ko kung mga seventy na yun, pero past sixty na talaga. Yan ang kanyang sagot. Ang mapapansin, ang kanyang ginagawa. Masaya na siya, bayad na siya, sold out na siya. Ganon din dito sa ating pagbigay ng vlog. Alam natin na itong ating vlog ay ang ating tema, ang ating topic ay malayo sa mga tinatangkilik ng ating mga kababayan. Sapagkat ang gusto ng ating mga kababayan ay yung mga political issues, mga sasabihin na natin, yung mga issue na pag-artista, ay ang ganito, wala no pansin ito. Pero bakit ito napipili? Sabi nga natin, kahit na sampu lang ang makikinig, parang isandaan na rin. Kahit lima lang ang nag-view. Ang mahalaga, masaya kasi yung ginagawa, may nagpapahalaga sa iyong ginagawa. Yan ang feeling of importance. Hindi yung halimbawa, yung anak mo eh nagiging suwail sapagkat siya ay nagiging P S P. Kulang sa pansin. Hindi siya mahalaga para sa kanyang mga sa kanyang kapwa. Hindi siya makagawa ng mabuti. Kaya saan man tayo, saan man tayo mapabilang na samahan, anuman ang ating mga gawain, bigyan natin ng halaga ang ating kapwa. Lalo na kung kasama natin sa isang samahan at tiyak magiging mabuti ang samahan. Kung ang bawat isa ay bigyang halaga, bigyan ng tinatawag nating importance.